Kakanta po ako. Bahay kubo sa munti. Ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sitaw, patani, saka merong sibuyas, kamatis, bawang.
Alam mo naman, basta pera, mainit sa kamay.
Pamilya ko to! Pamilya ko to! Alan! Dante! Dali!
Paano sinapit ng isang pamilya ang karumal-dumal na insidente na tumapos sa buhay ng mga ito sa paraan na talaga namang kahindik-hindik? Sa video nating ito, tunghayan natin ang sakripisyo, pagmamahal at malagim na insidente na hinarap ng isang butihing ama mula sa probinsya ng Lipa, Batangas. Larawan ng isang tipikal na pamilya ang Arandia family, mula sa probinsya ng Lipa sa Batangas City. Dito ay magkatuwang na pinipilit ng mag-asawang sina Angelina Helen, 34 years old, at ang kanilang padre de pamilya na si Ronald, na unti-unting tuparin at buuin ang kanilang munting tahanan. Isang OFW sa bansang Saudi Arabia si Ronald, habang pilit din naman na tinutulungan ni Helen si Ronald sa pamamagitan ng pagmamanage nito sa bansa ng kanilang munting negosyo na maisan. Nabiyayaan ng dalawang munting anghel ang payak na pagsasama ng mag-asawang Helen at Ronald Arandia. Ito ay sina Chelsea Liz, 6 na taong gulang, at Angeline, 4 na taong gulang. Sa kabila ng masayang pamumuhay ng pamilyang Arandia sa probinsya ng Batangas, ay lungkot at pighati naman ang pinagdadaanan ng mga ito, sa tuwing lilipad muli pabalik ng Saudi Arabia ang kanilang padre de pamilya upang maghanap buhay. Bagamat masakit man sa kalooban ng ama na iwanan sa Pilipinas ang mag-ina nito upang magtrabaho, ay pinipilit na lamang ng mga ito na kayanin ang lungkot ng bawat isa, alang-alang sa kasalukuyan pa lamang noon na pagpapagawa ng kanilang munting tahanan, at sa tuluyang pagbili ng mga ito ng lupang kinatitirikan ng kanilang tahanan. Dahil sa kagustuhan na ni Helen, na hindi na kailanganin pang magtrabaho ni Ronald sa ibang bansa, ay nagsumikap ito ng husto sa kanilang munting negosyo at naging masinop ito sa pera, upang makapag-ipon kaagad para sa pangarap na makasama na nila ng tuluyan sa bansa si Ronald. Dahil sa galing ni Helen sa paghawak at pagmamanage nito ng pera, ay naging presidente ito ng isang kooperatiba sa kanilang nayon, kung saan ay malaki ang naging obligasyon nito sa pagsisinop at pagpapaikot ng pera ng bawat miyembro ng naturang kooperatiba. Dahil sa pagsisikap na ito na ipinamamalas ni Helen, ay unti-unti itong umani ng mga papuri sa kanilang lugar, ngunit, unti-unti na rin pala nitong nakukuha ang atensyon ng mga masasamang loob, dahil sa kumakalat na rin sa lugar na mayroon na itong malaking ipon, dahil nga bukod sa nagtatrabaho abroad ang asawa nitong si Ronald, ay may negosyo pa ito kasabay pa ang pagmamanage nito ng pera ng naturang kooperatiba. Taong 1993, ay masayang masaya si Helen na salubungin si Ronald sa airport.
At excited itong ipagmalaki sa mister ang naging ipon nito sa pamamagitan ng ipinapadala ni Ronald at sa kinikita nito sa kanilang munting negosyo, ngunit nang estimahin nila at konsultahin ang nag-aasikaso sa patuloy na construction ng kanilang tahanan, ay napag-alaman ng mag-asawa na hindi pa pala sapat ang naging ipon ng mga ito, dahilan kung kaya't kinakailangan na namang muling bumalik ni Ronald sa ibang bansa upang tuluyan ng matapos ang kanilang tahanan. October 1993, nakatakdang muling bumalik patungong Saudi Arabia si Ronald, upang maibsan nito ang kalungkutan ng kanilang mag-ina, dahil hindi na naman magagawang magkasama-sama ang mga ito sa paparating noon na Kapaskuhan, ay minabuti na ni Ronald at Helen na ipagdiwang na nila agad ang Noche Buena. Tuwang-tuwa ng mga panahong iyon sina Chelsea at Jaylene, dahil sa dekorasyon na pampasko na ginawa nila Helen at Ronald sa kanilang tahanan, nagbuo ng Christmas tree, naglagay ng mga regalo sa ilalim nito, at nagkaroon sila ng munting salo-salo na dinaluhan ng mga kaanak ng mga ito sa kanilang ginawang maagang Noche Buena. Nang matapos ang kasiyahan, habang mahimbing na sa pagkakatulog sina Chelsea at Jaylene, ay naikwento ni Helen kay Ronald na hindi nito alam kung bakit parang kakaiba ang pakiramdam nito para sa muling pagbabalik sa ibang bansa ni Ronald, dahilan kung kaya't nangako si Ronald kay Helen na wag na itong mag-alala at ipinangako na nito, na ito na ang huling beses na magtatrabaho ito abroad, at hindi na muli pang magkakahiwalay ang mga ito. Katulad ng madalas gawin ni Ronald, ay sinasadya nito na umalis sa kanilang tahanan patungo sa ibang bansa habang mahimbing pa, na natutulog ang kanyang mag-iina dahil mas masakit pa para sa mga ito kung magpapaalamanan pa ang mga ito sa isa't isa. Gaya ng nakagawian, sa tuwing nasa Saudi si Ronald, ay madalas ang pagpapadala ng bawat isa ng mga sulat, kalakip ang mga litrato ng mga ito at voice-recorded cassette tape, na kanilang pinakikinggan upang maibsan ng mga ito ang pangungulila sa isa't isa. Mula sa mga sulat nito, ay naikwento ni Helen kay Ronald na palagi itong nakakapanaginip ng masasamang panaginip at mga ahas, bagay na labis na bumabagabag ng husto kay Helen. Dahil dito, ay pinakiusapan ni Ronald ang mga kapatid na lalaki ni Helen na samahan palagi tuwing gabi ang mag-iina nito sa kanilang tahanan upang kahit papaano ay may kasama sina Helen sa tahanan tuwing gabi. April 9, 1994, kasagsagan noon ng buhos ng ulan, hinihintay nila Helen at nakatatanda nitong kapatid, ang binatang nakababatang kapatid ni Helen, bago lisanin ng kuya ni Helen ang mga ito. Ganito kasi ang nakagawian ng mga ito kung saan ay nananatili muna ang kuya ni Helen sa kanilang tahanan upang hintayin ang nakababatang binatang kapatid ng mga ito, at doon ito laging natutulog kasama ng mag-iina tuwing gabi. Ganito ang naging routine ng mga ito bilang parte ng kanilang pag-iingat dahil ng mga panahong iyon ay kasagsagan ng balita patungkol sa malagim na sinapit ng Vizconde family. Sa paglalim na ng gabi ay hindi pa din nakakauwi ang hinihintay nilang nakababata nilang kapatid, kung kaya't nagdesisyon na lamang ang kuya ni Helen na doon na lamang sila magpalipas ng gabi sa tahanan ng kanilang ina. Bagamat ikinatuwa ito ng mga anak ni Helen, ay nanindigan na lamang si Helen na manatili na lang sa kanilang tahanan upang hintayin na lamang ang kanilang kapatid, At dahil na din sa may pakikinggan pa ang mga ito na bagong recorded cassette tape na ipinadala ni Ronald para sa mga ito, walang kamalay-malay ang nakatatandang kapatid ni Helen, na ito na pala ang huling pagkakataon na makikita nitong buhay ang mag-iina.
Bye-bye!
Bye-bye!
Dahil kinabukasan, ay natagpuan na lamang ang mga ito sa kalunos-lunos na kalagayan, kung saan ay pare-parehong naliligo ang mga ito sa kani-kanilang mga sariling pulang likido. Ayon sa lumabas na pagsusuri sa katawan ng mag-iina, si Helen ay nagtamo ng halos 50 mga malalalim na sa iba't ibang parte ng katawan nito, habang ang kaawa-awang sina Chelsea at Jaylene naman ay nagtamo ng hindi bababa sa 20 mga malalalim din sa iba't ibang parte din ng kanilang katawan. Lumalabas sa investigasyon na pagnanakaw ang naging motibo sa kalunos-lunos na sinapit na ito ng mag-iina, dahilan kung kaya't inabutan na lamang ni Ronald na malamig na ang kanyang buong mag-iina at ang mga ito ay nakalagay na lamang sa kahon. Naging napakasakit nito para kay Ronald, tila hindi ito makapaniwala na sa isang iglap lamang at sa makasariling intensyon ng salarin, ay tuluyang sinira nito ang matayog na pangarap ng isang ama na walang hinangad kundi ang magandang kinabukasan para sa kanyang mag-iina. Naging malaking balita ang sinapit ng mag-iinang ito noong dekada 90, dahilan upang lumiit ang espasyong ginagalawan ng salarin, at makaraan ang halos 7 buwang pagtatago ay nahuli rin sa Barangay Pampang Labo, Camarines Norte, ang salarin sa sinapit ng mag-iinang Helen, Chelsea at Jaylene, na si Elmer Palikpik, kung saan ay kapitbahay lamang ng mga ito. Nahatulan ito ng reclusion perpetua, at kasalukuyan pa rin na ipinagpapatuloy magpasa hanggang ngayon ang kabuuan ng sintensya nito sa Muntinlupa City Jail. Isang pelikula ang inilabas sa direksyon ni Carlo J. Caparas, noong November 9, 1994, na mahusay na ginampanan nila Vilma Santos bilang si Helen, Joel Torre bilang si Ronald at sina Angelica Panganiban at Shari Scott naman para sa pagganap bilang sina Chelsea at Jaylene. Sa kasalukuyan, ay nanatiling paupahan na lamang ang tahanang minsang pinangarap ng Arandia family. Ayon sa katiwala ni Ronald, hindi nito nais na ibenta ang tahanang naging saksi sa masalimuot na sinapit ng mag-iina nito, dahilan kung kaya't pinaupahan na lamang ito. Bagamat marami itong masasayang alaala sa kanyang mag-iina rito, ay hindi din ito maatim na tumira sa tahanang naging huling hantungan nila Helen, Chelsea at Jaylene, dahilan kung kaya't pinilit na lamang ni Ronald na kayaning magsimulang muli ng panibagong buhay at manirahan na lamang sa ibang bansa, dala-dala sa puso at isipan ang pagmamahal at mga matatamis ng ngiti nila Helen, Chelsea at Jaylene. Masakit mawala ng mahal sa buhay, ngunit sa istoryang ito ng Arandia family, ay mas lalo itong naging napakasakit, dahil ang pinakamamahal nitong mag-iina, na tanging dahilan ng pagsusumikap at sakripisyo nito, ay kukunin na lamang basta-basta ng isang taong hindi marunong lumaban ng patas sa hamon ng buhay.